Sabay tayo. Okay, let's go!
Hello girls, kumusta? Anong plano nyo mamayang gabi?
Boys, busy yung mga girls mamayang gabi. Blandy, sandali. Wala ka namang kinalaman sa mga basketball players. Pati sa amin. Hindi mo naman kailangan dumikit sa amin. May sarili kang team.
Well, tinaboy na naman nila tayo. Oo nga, ang bastos nila sa atin, no? Baka meron na silang ibang guys. Hoy mascot, alam mo ba kung may ibang guys na yung mga girls? Paano ko malalaman? Lately, hindi na sila nagsishare ng secret sa akin. Aalamin na lang namin. Kung yung baby girl ko may boyfriend na, lagot sa akin yung lalaking yan. Hoy bata, nagsasawa na ako. Nasaan yung mga zombies na yun ha? Baka meron silang klase. Tignan natin ano nasa lockers ng mga clown na to. Ugh, grabe. Ang baho. Yuck. Ahem, ahem. Oh, mascot, guys, hindi nyo ba alam na hindi magandang nagbubukas ng lockers ng ibang tao? Well, hindi mo naman sasabihin sa mga zombies na binuksan namin yung lockers nila, di ba? Well, hindi naman ako sumbongero eh. Oh guys, narinig nyo yun? Hindi daw siya sumbongero. Good job, bro. Tara guys, training na.
Zebras are super! Zebras are the strongest! Zebras are invincible! Zebras are super! Zebras are strongest! Zebras are invincible! Zebras are super!
Oh, anong balita, basketball players? Tara, laro tayo, three on three. Tignan nyo tong mga clown na to. Naguguluhan yata kayo, ha? Veggie tomato pizza para sa dinner. Yung gusto kong style, ha? Ano? Anong ginagawa ko? Nagche-check ng notebooks.
Hello, Teacher Mike! Kailangan mo ba ng tulong?
Sandali. Oo, Abby, yung veggie tomato pizza, yung gusto ko, ah. Bye. Leila, ano yun? Bakit ganyan ka tumakbo? I mean, hindi pala takbo. Lumilipad. I mean, bakit maganda yung mood mo?
Teacher Mike, ano sa tingin mo bakit maganda yung mood ng isang girl, ha?
Ah, Leila, meron ka na bang boyfriend?
Yes, Teacher Mike! Finally!
Leila, okay ang boyfriend. Pero paano kung maapektuhan yung studies mo, yung academic mo, ha?
Teacher Mike, two weeks na akong may boyfriend. Nakikita mo naman walang apektado.